Kay Pastor. Kahit singko, hindi po ako hiningan ng pera ni Pastor. Ang gusto ko lamang pong uh, sabihin sa ating pagdinig, kung ang ating pong mga ma, matatapang na mga witness ay nakakapagsalita patungkol kay Pastor Quiboloy, ako din po ay malayang magsasalita na hindi po ako kailanman kahit na sino sa Kingdom of Jesus Christ hiningan ng pera. Not even once. At ako po ay uh, magtatanong lamang sa ating mga witness. Alam niyo po, ako po ay gumawa ng isang pelikula laban sa New People's Army. Ito po yung Memoirs of a Teenage Rebel. Marami po sa mga kasamahan ko na gumawa ng pelikulang yan. Kaparehas po ninyo. Nagsalamin, nagtago, hindi nagpakilala. Pati yung direktor namin natakot. Pero alam niyo po, nung tinanong nila ako kung ako ba'y magpapakilala, ang sinabi ko po'y opo. Hindi po dahil sa hindi ako natatakot. Kung hindi, inisip ko po yung mga teenage rebels na naglabas ng mga mukha nila at nagsalita sila laban sa organisasyon na pinasok nila at sila'y naabuso. Ang ibig ko pong sabihin, wala po akong pinapanigan dito dahil ang Senado ay kakampi ng bawat Pilipino. Ang gusto ko lamang pong sabihin, kung tayo po ay mag-aakusa at titindig, kaya natatakot po tayo o hindi, kailangan harapin po natin kung sino yung inaakusahan natin. Nang nakikita po yung mukha natin at kilala tayo. Dahil yun po ang matatandaan ng susunod na henerasyon kung paano tayo tumindig.
Yun lamang po. Maraming salamat po, uh, Ginang Tagapangulo.
Shukran, Senator Robin. At ah, bago yung aking maikling closing statement at pagsuspinde ng hearing, nais kong i-reassure din ang ating mga victim survivors na witnesses, Elias Rene, Elias David, Elias ah, Jackson, ah, at pati tulad ng mga nauna na nandirito physically sina Elias Amanda at Elias Jerome, na batid ng komite yung inyong tapang at lakas ng loob para sabihin ang inyong katotohanan sa komiteng ito. Batid din po namin mula sa unang pagdinig yung katakot-takot na pagbubunyag ng mukha, pangalan, ah, pag-subject sa ah, harassment online, ah, pagbabanta. Ah, yung isa sa mga una naming ah, witness ay kinasing po ang ah, kanyang karinderya ng mga taong nakamotorsiklo, kaya't kinailangan ah, niyang lumipat sa ligtas na lugar. Batid din po ng komite yung sinabi ng ating mga witnesses ngayong araw, yung sinabi ni na Elias David at Elias Jackson na mga kilala nila dati, tatlo kay Elias David at mas marami-rami pa kay Elias Jackson, na mula nung lumabas ay pinatay, patay na. At sa pare-parehong paraan, binaril dalawang beses sa ulo. At sa kabila ng lahat ng mga harassment, banta at aktual na karahasan na iyon, ay nagsalita pa rin kayo. Elias Rene, Elias Jackson, ah, Elias David, no? Bukod pa po sa ating mga testigo na ah, nasa ibang bansa. So, nais ko pong i-appreciate po yon at pahalagahan. Ah, kayo po ay ganap na nakatutulong sa investigasyon ng komiteng ito, katulad ng ibang mga witnesses. At ah, for the record din po, lahat po ng ating mga saksi ay nag-execute ng mga affidavit under oath. So mga legal na ah, dokumento po ay tinupad nila yung obligasyon nila dyan. So bilang ah, maikling pangwakas at pagsuspinde sa hearing natin, uulitin ko po, nailabas na ang subpoena laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy, ang leader ng Kingdom of Jesus Christ. Pagkatapos ng hearing na ito, maglalabas din po ako ng imbitasyon sa mga nabanggit pa ng ating mga victim survivor na nanakit sa kanila. Kasama sina Enteng Canada, Tina San Pedro, Marlon Rosete, at mga iba pa sa mga miyembro ng Kingdom. So at sa mga miyembro po, Huwag na po kayo vlog ng vlog na one-sided ang hearing kung hindi naman humaharap ang panig ninyo, umiiwas sa pagharap. We expect you, especially Quiboloy, to respect this subpoena and finally show up to our Senate investigation. Huwag niyo pong ismolin ang Senado dahil hindi po kami titigil hanggat makamit ng mga biktima ang katarungan at kapayapaan. This subpoena is a continuing one since the next hearing is a continuation of this one. Sa lahat ng mga testigo ngayong araw, Elias Rene, Elias David, Elias Jackson, pati si Elias Ayona, maraming maraming salamat sa inyong tapang. Alam namin na hindi madali ang pinagdaanan ninyo. Mas lalong hindi rin madali ang tumindig laban sa isang makapangyarihang tao. I know your courage will inspire even more to do the same. Kayong mga sumubaybay sa investigasyon namin noon kay Senyor Agila at yung mga sumusubaybay ngayon sa mga pagtetestigo ninyo. Kaisa niyo po ako, kaisa niyo po ang komiteng ito, kaisa niyo po ang Senado para sa inyong laban sa hustisya. At gaya ng sinabi ko kay alias Jackson kanina, pag may nanakit sa inyo, sasagot sila sa akin, sa komite, at sa buong Senado. Mabuhay po kayo, alias Rene, at lahat po kayo. At marami pong salamat sa lahat din ng ating mga resource persons ngayong umaga. Shukran, Senator Robin. This hearing is suspended.